Hello, magandang umaga pong muli sa inyong lahat. Muli po tayong nagbabalik para magbahagi ng video dito sa ating channel. At ito, mainit-init ko pang talagang pagkagising ko kanina. At talagang naghalongkat na ako ng mga updates tungkol sa akusasyon ni Zaldy Co kay Pangulong Marcos Jr. at kay Martin Romualdez. Pero ito lang ang napanood ko at nakita sa aking paghalughog dito sa loob ng social media. Wala akong makitang personal na video mismo ng Pangulong Marcos, kaya itong kasagutan mula sa kanyang tagapagsalita na si Claire Castro ang ating panoorin. At yun nga, talagang sinasabi na walang basihan at talagang sinasabi ni Zaldy Co dahil sabi nga ni Claire Castro dito, sa nakaraang SONA ng Pangulo ay dito niya sinimulan itong ihayag ang mga anomalya sa gobyerno na kung saan ay may malawakang korupsyon nga ang nangyayari sa ating bansa. At kung ito'y kung involved nga daw dito ang Pangulo, bakit niya inilalapit dun sa issue ang kanyang sarili kung siya ay may kaugnayan sa corruption? So, itong pahayag ni Claire Castro ay ating panoorin at pakinggan ang kanyang mga sinasabi rito. Maiksi lang naman na video ito, pero ito'y kaugnay doon sa aligasyon ni Zaldy Co hinggil sa pag-akusa niya sa kasalukuyang Pangulong Marcos Jr. at maging kay Romualdez sa Speaker Martin Romualdez. Panoorin natin ang video na ito.
Ay magtatahi ng maling kwento laban sa ibang tao. Magtuturo ng iba, puwera ang sarili niya, kahit na ang ari-arian niya at ng kanyang pamilya ay nagsusumigaw ng ebidensya laban sa kanya. Ang kanyang naging pahayag, mas nagbunga pa ito ng maraming katanungan imbes na sagutin ang kanyang papel dito sa sinasabing anomalya. Lahat ng mga sinasabi ni Zaldy Co ay pawang mga imbento lamang, walang basihan, walang ebidensya. Umuwi muna siya sa Pilipinas at sumpaan ang kanyang mga sinabi at harapin ang mga demanda o kaso laban sa kanya. Pakatandaan natin, nagsimula ito sa sinabi ng Pangulo sa kanyang SONA 2025. Mahiya naman kayo.
Bakit niya pasisimulan ang malalimang pag-iimbestiga? Mag-establish ng ICI, Independent Commission to investigate the anomalous flood control projects and other infrastructure, kung ang Pangulo ay may kinalaman dito. Logic! Hindi ba dapat na iiwasan niya ang issue na ito kung siya mismo ang mapapaso? Ang investigasyon na sinimula ng Pangulo ay unti-unti nang nagbubunga. Malinaw na ang mga pangyayari. Papalapit na ng papalapit tayo sa katotohanan. Kaya't pinipilit ilihis upang makaiwas ang mga tunay na may sala sa katarungan.
Yun, at medyo malabo pa talaga itong mga nangyayari ito dahil siyempre dumidepensa din yung kabila. Ang gusto ko sanang marinig o mapanood ay yung talagang si Pangulong Marcos Jr. yung nagsasalita, pero wala talaga akong makitang video sa ngayon. So ito po, may isa pa akong video dito na ipapanood sa inyo at ito naman ay si Senator Panfilo Lacson na ayon nga sa kanya ay kwento lang daw itong inaakusa ni Zaldy Co at walang sapat na katibayan o basihan. Dahil ayon nga dito kay Panfilo Lacson, alam na niya ang proseso ng tungkol sa mga budget na yan na kung saan ay ito nga at bakit daw sa BICAM kinuha yung pondo dahil may dapat daw doon sa NEP ba yun? So ito yung pahayag ni Panfilo Lacson ay panoorin din natin to para kung ano, intindihin natin kung ano nga ba ang katotohanan sa mga nangyayari na ito sa ating mga namumuno sa ating bansa na sa ngayon ay talagang binigyan nila ng kalituhan ng mga tao kasi bawat grupo, bawat faction ay may kanya-kanyang mga version kaya o depensa na talagang hindi natin alam kung ano na ba talaga ang katotohanan sa mga nangyayari na ito na malawakang korupsyon na nangyayari sa ating bansa.
Wala, narration. Kwento. Hindi naman siya under oath eh. Pumunta siya rito, mag-take oath siya, at sabihin niya yung statement niya, then yun ang may probative value.
Sir, pero sir, may binanggit kayo na pwedeng option na
Pangulo talaga yung nag-insert daw, nagpa-insert ng 100.
Mahirap mag-speculate. Alam mo, ito ah, ako, kasi alam ko yung kalakaran pagdating sa mga insertions. I'm not defending the president. Ano? Why would he insert 100 billion sa BICAM samantalang sa NEP, kaya niyang gawin yun eh. Second, bakit niya binito? Bakit niya in-FLR?
Oh.
So unbelievable, incredible?
No, I'm not saying it's unbelievable. Pero at face value, meron tayong sasabi na yung sabihin natin common sense only because alam ko yung budget process, yung budgeting process na nagsisimula sa NEP na yung presidente may complete control over what should be inserted in the NEP. So kung ganun na pala, ba't sa BICAM pa siya magpapa-insert?
Na hindi siya part ng BICAM.
Hindi siya part ng BICAM eh. Sa dapat sa NEP pa lang, sinabihan niya na yung DBM, sinabihan niya yung DBCC, "Uy, magbigay kayo ng 100 billion sa DPWH." And okay, after assuming na totoong nagpa-insert sa BICAM, ba't niya dito?
So yun lamang po at kung nais niyo pong magbigay ng inyong mga opinion, reaction, pwede po kayong mag-comment sa mismong comment section ng ating channel. O maging sa Facebook page man o sa Facebook profile, pwede po kayong mag-comment yan at binabahagi ko rin po ito doon sa ating profile FB at page. Maraming salamat po muli sa inyo at subaybayan pa natin ang iba pang mga updates hinggil sa aligasyon na ito ni Zaldy Co sa Pangulong Marcos Jr. Maraming salamat and mabuhay po kayo. God bless.